Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello ATINS! Update tayo sa crowd check at sound check ng SB19. Dinudumog, dinadagsa at walang katapusang suporta ang nabibigay sa SB19 dahil marami ang nanood sa crowd check. At syempre guys, dudumugin naman yan sa actual na concert sa Japan. Malapit na yan. Kaya maraming salamat sa nagpunta sa crowd check ng SB19 mula sa Japan ATINS at Pinoy ATINS.
Ma'am, konti na po. Ito to.